And guys, welcome back to our Vice Online, man. Okay, talon muna tayo. Shoutout kay Don't Miss Nobren Mitada. So ayan, hindi natin alam yung pinagsasabi nila guys sa ibang lingwahe ata to. Try natin pumasok dito, men, oh. Ano sa billboard? Uy, ano kayo, men? <clears throat> Yan. Try natin pumasok dito, men. Yan, hindi makapasok. Shoutout kay Baja Patiba, Patiba, Dream Big Kids Kiala. Siguro mga Indonesian siguro to, men, yung ano natin. Kasama natin dito sa Vice Online. Dito tayo ngayon, 28. Meron tayong 28 online. So nagtipon-tipon sila dito sa ano. Ay, si Andy. Ano si Andy? Saan hanapin natin si Andy, men? Ayan siya, oh, naglalakad. So naglalakad si Andy dito. Ay, bugbugin natin to. Pusang gala, may mananabas ata to. Kunat mo ah. Gamitin mo yung sibat mo ngayon. <laughs> Binugbog yung mananabas, men. <laughs> Hindi nakaporma eh. Tinago kasi yung sandata niya. Yan tuloy, nabugbog tuloy siya. Okay, so yeah. Itong sliding, ano, pwede bang akyatin to? Ah, pwede pala akyatin. May online dito, men, oh. Ayun, yun, yun. Bumalik siya, men. Ayun, hinanap ata tayo. Pagtripan nga natin to. Karo. Lalala, nagsuntukan, men. To, to, to. Ay, loko ka.
Uy, pinagbubog kong dalawa. Grabe. Patay, men. Binaril. Loko, binaril, oh. Ito. Ako, makukulong kayo dito, men. Ako na, wala na. <laughs> Yun na yun. Punta natin siya ulit doon, oh. Ayun siya, ano siya, bumalik siya, men, oh. Wait lang, ikutan. Ayun. Ikutan natin siya doon. Hawak-hawak niya kasi yung ano niya. Baril niya. Yun, yun. Nakawin natin to, men. Oh, to, may nakapark ditong white na sasakyan. So, punta natin yan. Yan. Tara, tara. Ay. Lo. Thank you guys. Huwag mo ibangga. Ay, lo. Binangga. Shout out kay Austin. Ayan. Austin, habulin mo yung blue na sasakyan mo. Ay, wala, daming tao, men. Banggain mo, dali. Ay, tumalon. <laughs> Nag-suicide ang loko. Ako na nga lang magmaneho nito. Nag-suicide eh. Ginagawa nun. Tumalon. <laughs> Nakakatakot naman itong mga to. May mga kanya-kanyang mga uy, kabangga tuloy ako dito. No? May kanya-kanyang armas. May meron naman tayo, kaya lang walang bala. Puntahan natin yung iba dito. Ay! Mas marami sila dito, men, no? Ipon-ipon sila sa gitna. Uy, dami ko na tuloy nabangga pala. Okay. So, shout out kay Kabarach Patia. Try natin paliparin to, men. Kung lilipad ba to. Oh, wow. Ay, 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 ay. Galing. Pwede pala yun.
Try nating habulin yun, min. Habulin ko yun. Ito, wasak-wasak na pala yung ano nito. Windshield. Try nating habulin yun. Okay. Okay, okay. Uy, try natin paliparin dito, min, oh. Kaya kaya? Hindi ko kayang habulin siya, pero try natin paliparin din. Wala, nawala yung sasakyan. Nag-offline na siguro yung may-ari. Sayang naman. Exhibition ko pa naman sana yun. Para min, oh, parang multo lang nga, tumagos lang sa likod ah. Asan ba ako? Oh, wow. Ano tong, anong area to? Eh, parang, ano kaya to meron dito? Hindi, meron ano dito oh. Nakasign na, Wait lang, may nakatago. Ano meron dito sa barrel? Ba't may nakatagong bangkay? Check nga yung mapa, min. Dito nga mismo, oh. Kaya, dito mismo yung ano, Mr. Don't Miss, okay, PSB, off cam, yeah, mainan, busa down. Ewan ko pinagsasabi nito mga to, yung mga Indonesian ata ito. Wala. Ano kaya itong bangkay na to? May symbol ng ano. Layo tayo konti. Try natin masilip. Wala. Hindi natin kayang silipin, min. May imbornal dito, min, oh. Para yung pasukin natin. Kung makapasok ba tayo. Ay, kaya palang pasukin. Loko. Hindi, may tao doon. May tao doon, min, oh. Ay, dito, dito, dito. Lumampas ata tayo. Ito parang rainbow dito. Okay, so Check natin, min, kung naka-record pa ba tayo. Okay, we are still on recording. Ano tong mga commercial na to? Free for all. Gunfight free for all. Ayoko niyan, wala akong bala. Takbo muna, takbo. Oh, parang may una ka online doon, min. Yun. Ayun, may naka-online nga. Ano bang meron dito? Request. Accept natin. Sige, accept. So, meron tayong 27. Sayang tong ano. 10 million. Lupit. Lupit ni ito, men, no? Ano? Okay. So, lupit ng mga sasakyan. Special. Kaya lang, paano kung itong go to case? Bibilhin mo siya ng pera. Spin. Sige. Lucky. Galing nito. Spin. Kailangan mo siyang bibili ng pera, min. Worth of 723 pesos. Pang racing ka. O, sanggala. Lupit. Spider dog. Ano tanong to? Special Serpent. Royal Rosette. Mado. Hemera. Ang ano to pala yung Hemera, min, no? Ano, maghanap na tayo ng ano, Hemera in the real life dito sa Dubai. Hemera. Centurion. Ang inang yan, Centurion, min, no? Zipper. Ang zipper, oh.
So, ito dito tayo sa mga regular lang. Ano ito tawag nito? Ah, Royal. Yung Royal. Rosette. Ganito pala pag Rosette. Okay. Ito naman ay ang Tornado. Tornado pala to, may Tornado. Yan to. So ito ang Tornado. Itong Tiger. Tiger, Tiger, Tiger. Ah, lupit. Ang Prado lang eh. Mas mahal ang Tiger. Infernal men. Itong Infernal. Ah, lupit ng Infernal. Anong number na Infernal na to? Vice Online. Vice, itong Vice. Okay. Ano to? Spider. Spider. Shadow. Typhoon Peru. Mga totoong pangalan ba ng sasakyan to? Yan. Ito Ninja oh. Ang Ninja men. Ayan yan. Lupit. Walang pero. Pero Ferrari. Ay pusang gala. Lupit. Ang Typhoon. Ano meron sa Typhoon? Vandals, Superior, Monster Cube, Rose Evo, Electro, Voyager, Paradix, Cargo Van, Hopper, Poco. So itong sa atin pala, sa Tuya lang pala yung sa akin men, no? Sa Tuya. Lupit no? <laughs> So, yan. Ala! No, pinapatay ako ah.